Good morning mga kakapal! Ito naman po tayo, gumagawa tayo ng pala-pala para sa aming tanim. Ayan po, nagtanim po ako ng sitaw dyan sa kabila. Dito naman po sa kabila ay upo. Ayan, nilalagyan ko po ng string para kapitan po nila sa pag-apang nila. Ayan po, medyo masinsin po paggawa nito kasi maliliit lang po ginamit kong kawayan. Ayan po, salamat nga po pala sa tumulong sa akin sa pagkuha ng kawayan at saka ano, sa ringsing. Ayan po, medyo maliit lang po ang ginawa kong palapala dahil tatlo, tatlong ano lang naman po ang paggagapangan nila. Ayan po, medyo sensitive lang para hindi maka ano, disgrasya. Ayan po, paisa-isa ko pong nilalagyan ng string. Ayan, nahulog pa yung cellphone ko, sensya na po. Ayan po yung aking mga pananim na